Magandang araw mga ka-health! Welcome sa ating YouTube channel. Sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ang isang matagal ng pinag-uusapan. Ang tanong na, bawal nga ba uminom ng malamig na tubig sa umaga? Ano ba ang katotohanan sa likod ng mitong ito? Tara't alamin! Bago tayo sumalaysay sa mga posibleng sagot, importante na alamin natin kung saan nagsisimula ang paniniwala na ito. Ang paniniwalang ito ay umiikot sa ideya na ang pag-inom ng malamig na tubig sa umaga ay makakasama sa kalusugan. Debunking the myth. Una nating pag-uusapan ang mga posibleng panganib ng malamig na tubig sa umaga. Ang ilan ay naniniwala na ito ay maaaring magdulot ng pagkatuyot o pamumutla ng tiyan. Pero ito ba ay totoo? Ang tiyan ay may kakayahang mag-adjust sa temperatura ng likido na ina-absorb nito. Hindi nito nangangahulugang maging masama ang malamig na tubig para sa iyong tiyan. Benefits of drinking cold water. Sa kabila ng mga maling akala, may mga benepisyo rin ang pag-inom ng malamig na tubig sa umaga. Narito ang ilan sa mga ito. Pagpapalakas ng immune system. Ang malamig na tubig ay maaaring makatulong sa pag-boost ng inyong immune system na may kakayahang labanan ang mga impeksyon at sakit. Pampapatanggal ng stress. Ang malamig na tubig ay maaaring magdulot ng instant feeling ng kalmado at relaxation. Pampatanggal uhaw. Lalo na kung ikaw ay nagugutom sa umaga, ang malamig na tubig ay makakatulong sa pagtanggal ng uhaw. Pagtukoy sa tamang panahon. Sa kabuuan, hindi totoo ang mitong ito. Ang tunay na tanong ay, kailan bang tamang oras para uminom ng malamig na tubig? Tila ba may mga pagkakataon na hindi ito advisable? Ang ideal na oras para uminom ng malamig na tubig ay tuwing magigising sa umaga. Ito ay makakatulong sa iyong katawan na mabawi ang nawalang fluids habang ikaw ay natutulog. Iwasan ang sobrang lamig. Ngunit dapat ding tandaan na ang sobrang lamig na tubig ay hindi rin maganda. Maaaring magdulot ito ng discomfort sa tiyan. Ang tamang temperatura ng malamig na tubig ay dapat ay komportableng iniinom at hindi nakakadulot ng pagkakasakit. Sa huli, huwag tayong magpapadala sa mga mito at kasaysayan na walang basehan. Sa pag-inom ng malamig na tubig sa umaga, hindi ito bawal, ngunit ito ay dapat gawin ng may tamang pag-iingat. Maraming salamat sa pagtutok sa ating episode ngayon. Sana ay natulungan namin kayo na malinawin ang naaalinlangan ukol sa pag-inom ng malamig na tubig sa umaga. Hanggang sa susunod na episode mga ka-health, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na episodes. Maraming salamat at hanggang sa muli! Disclaimer, ang impormasyong ibinahagi sa episode na ito ay hindi pang medical na payo. Kung mayroon kang mga alinlangan ukol sa iyong kalusugan, kailangan mong kumonsulta sa isang propesyonal na doktor o eksperto sa kalusugan.